Ako si Glenn, Bulala, bumbero laki ng loan. Tara, samahan niyo ako. Bayaran natin ang utang na to.
Alright, mga bulala, kapabo at saka mga kabumbero. For this video, may magpapabo din na nag-message sa akin kasi nakita niya yung binili kong stainless lechon griller. Si sir ay from Leyte, breeder pala si sir ng mga heritage na line, itong Red Bourbon Red. Mamahalin din to mga piyesa ni sir. Yan, ang ganda ng mga breeder niya. Nakita niya rin kung paano ko gawin yung aming lechon pabo. Sadyang nasayahan siya sa gawi ng aking paglilechon pabo. Naibahagi rin ni sir sa akin na ano yung problema ng kanilang paglilechon. Kaya natanong niya ito kung magkano ba talaga ang bili ko sa lechon griller na to. Maganda yung nabili kong lechon griller. Stainless na yan, may bubong, at saka twelve volts na yung makina. Ibig sabihin, in case of emergency burnout, kaya pa rin paikutin yung lechon griller pamagitan ng twelve volts na battery. Pero bago ko sa inyo pakilala ang kabuuan nitong aking nabiling bagong lechon griller, i-share ko na din sa inyo itong una kong lechon griller at pagkaiba nilang dalawa. Bakit nakadecide ako na magkuha ng pangalawang lechon griller. Maganda ring makilala nyo yung isa kong lechon griller para kung bibili at papagawa kayo ng lechon griller, meron na kayong dagdag na kaalaman. Ito na yung dati kong lechon griller. Bago pa man ako naglechon pabo, naglechon manok na rin ako. Itong dati kong lechon griller, two twenty volts to siya na lechon griller. two twenty volts kasi yung makina na yan is makina ng isang washing machine. At itong pangalawang major component ng aking lechon griller, ito ang tinatawag na gearbox. Ang gearbox na to ay konektado sa main engine natin na yung washing machine, konektado sila ng isang fan belt. Sadyang napakabilis ng ikot ng isang washing machine na makina. Kaya dyan pumapasok yung ating gearbox, siya yung nagsastabilize at nagre-reduce ng speed ng ating lechonan. Ang good thing nitong naka twenty volts na lechon griller na may gearbox, stabilize yung ikot ng ating mga lechonin. Kahit mabigat na yung load ng ating lechonan, kaya niya pa rin itong mapaikot ng sabay-sabay. So doon sa unang problema ni sir na pag mabigat, mahina na yung ikot ng kanyang lechonan. So ito yung pinaka-the best, yung naka-gearbox. Di hamak na tested ko na ang load capacity nito. two years ko na rin ginagamit itong lechon griller na to sa aking mga lechon manok, pati na rin sa lechon pabo. Nabili ko to way back twenty twenty-two sa halagang sixteen thousand pesos. So mura na siya sa kanyang condition ngayon na working pa rin for two years, at saka the fact na stainless at saka meron na rin siyang glass na cover. Baka magtanong kayo bakit ganong presyo lang sa halagang sixteen thousand meron na akong lechon griller. Second hand na po tong lechon griller na to. So kita nyo naman sa quality ng lechon griller na to, dahil stainless siya, hanggang ngayon matibay pa rin, malinis tingnan. Tinglinis lang yan, go pa rin yan. Since coming na yung bago naming lechon griller, so itatabi lang na muna namin to siya, lilinisin.
Ready to use pa rin in case na maramihan na yung order ng ating lechon pabo at pag magka-aberya, pag mabigat. Di na ako bago sa ganitong klase ng paglilinis. Matagal din ako sa food industry. Bago pa man ako naging manager sa McDonald's, ay dumaan din ako sa pagiging crew. Sadyang sanay din ako sa mga ganitong klase ng thorough cleaning. So isa na rin to sa perks ng isang stainless na lechon griller. Madaling linisin at saka matibay. Past two years na ginagamit ko ito, sulit na sulit talaga sa presyo niya. Wala talaga major aberya ako naranasan sa paggamit ng lechon griller na to. Yun lang talaga yung pinakamasaklap nito pag inabot ka ng brownout. Dahil two twenty volts nga, hindi na talaga kaya habulin na mapaikot pa yung washing machine na uh, main engine niya. Buti sana kung meron tayong generator. Kaya nung nakita ko sa marketplace ang post na to, sinukat ko na agad kung kasya kaya to sa sasakyan na hihiramin ko kay utol ko. And the grand price reveal, ito yung nabayaran ko sa bago naming lechon griller. So ayan na po, ang lechon griller na nabili ko ay eighteen thousand pesos. Stainless na griller, meron na siyang bubong, twelve skewers or twelve na tuhugan, twelve volts na motor wiper na pwede gamitan ng battery in case of brownout. And may mga bricks pa yan kasama. Ito sa mga skewers at mga tuhugan pa lang, kitang-kita naman ang diferensya. Mas wider yung mga bago naming skewers. At mas mahaba yung mga handle para hindi ganong kabigat pag naglilipat ng mga lulutuing lechon. Kaya hindi namin papatanggalin pa, hinakot na namin yung bago naming lechon griller. So yung mid-year bonus ko natanggap bilang isang bumbero, dito ko na ginastos, dito ko na ininvest sa isang lechon griller. Ito sigurado ako kikita ito na kikita hanggat masipag lang tayo maglechon ng ating mga pabo. Matapos namin maibaba yung lechon griller, ito test ride agad. Yan, ang ganda ng ikot niya. Panalong panalo, ang kinis na kinis kasi nga fully stainless tong nabili ko na lechon griller sa halagang eighteen thousand pesos only. Yan yung mga bricks na sinasabi ko, nilalatag ng aking mga anak. Ang mga bricks na yan ay magiging heat insulator sa ating lechon griller. So sayang lang kasi yung init kung mapupunta lang sa katawan ng ating griller. So kailangan ng bato para yung init diretso paangat. Kaya ginagawa nating flooring yung mga bricks na yan.
As to date, nakapag-lechon grill na agad kami ng more than five lechon pabo. So next video, gagawan ko kayo ng another video regarding kung ilang taon or timetable R O I or return of investment natin sa lechon griller na to. So that's it para sa video na to. Thank you. Hope you like and share and subscribe.